Grabe ang trauma. Kim Chiu, emosyonal nang mapag-usapan ang gagawin kung makasalubong ang ex. Kim Chiu, hindi napigil ang maiyak ng pag-usapan ang kanyang mga dating kasintahan. Hindi dapat ikaw tumalikod sa mga bagay na magbibigay lakas sa'yo. Talaga namang napakasakit ng pinagdaanan ni Kim Chiu dahil kay Xianlim, ang kanyang dating nobyo. Nang pag-usapan ito sa It's Showtime, naging emosyonal si Kim Chiu. Tunay na umiyak siya hindi dahil hindi pa siya nakaka-move on, kundi dahil sa tingin niya ay hindi niya karapat-dapat ang pang-iwan at panloloko. Sa isang bahagi ng programa na tinatawag na Especially for You, tinanong ni Jackie Gonzaga si Kim Chiu kung ano ang gagawin niya kung makaharap niya ang kanyang dating nobyo na may kasamang bagong kasintahan. Tila naantig si Kim Chiu sa tanong at agad siyang tumawa, ngunit malinaw pa rin ang kanyang lungkot. Sa kabila ng pagiging sikat ni Kim Chiu, hindi pa rin niya maikakaila ang mga pagsubok na kanyang pinagdaraanan sa personal na buhay. Hindi biro ang sakit na dulot ng pag-ibig na nawala at ang pangakong nabasag. Ipinahayag din ni Kim Chiu ang kanyang saloobin tungkol sa mga relasyong hindi nagtagumpay. Sa kabila ng mga nangyari, nananatili siyang matatag at determinadong harapin ang mga susunod na hakbang sa buhay pag-ibig. Bilang isang kilalang artista, hindi maiiwasang pag-usapan ang kanyang mga personal na kwento ng pag-ibig. Hindi madali para sa kanya na maging pampubliko ang kanyang emosyon, ngunit sa kabila nito ay pinipilit niyang maging matatag para sa kanyang sarili at para sa kanyang mga taga-suporta. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na pinapakita ni Kim Chiu ang kanyang pagiging positibo at pagmamahal sa buhay. Naniniwala siya na ang bawat karanasan ay magtuturo sa kanya ng mga bagay na hindi niya malilimutan. Hindi rin nawawala ang pasasalamat ni Kim Chiu sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa kanya sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang buhay. Ipinapakita niya ang kanyang pasasalamat sa pamamagitan ng pagiging inspirasyon sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya. Sa kabila ng mga pinagdaanang sakit at pagsubok, patuloy na lumalaban si Kim Chiu para sa kanyang pangarap at sa pag-ibig. Hindi siya sumusuko at patuloy na nagtatagumpay sa kanyang propesyon at personal na buhay. Ang mga kaganapang ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang pagiging matatag at positibo sa harap ng mga pagsubok sa buhay. Patuloy na nagbibigay inspirasyon si Kim Chiu sa mga taong nakakaranas ng mga hamon sa kanilang personal na buhay. Sa kabila ng pagiging pampubliko ng kanyang buhay, nananatili pa rin ang kanyang pagiging tao na may damdamin at pagmamahal. Hindi man perpekto ang kanyang buhay pag-ibig, patuloy niyang pinipilit na maging mabuting ehemplo at inspirasyon sa mga nakakakilala sa kanya. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, patuloy na pinapakita ni Kim Chiu ang kanyang tapang at determinasyon upang harapin ang mga susunod na yugto ng kanyang buhay.